Hi mga ka-pride, good morning! So ayan, andito kami ngayon sa Davao Oriental. Kasama ko si Melvin.
Hello!
Ayan, thank you so much Mel for inviting me. Kasi may prenup po si Melvin, so sinama niya ako mga ka-pride. So yun nga, andito nga kami sa Davao Oriental. So nag-breakfast kami mga ka-pride at nag-CR kami ngayon lang. So pabalik na kami doon mga ka-pride kasi malayo pa yung pupuntahan namin. Saan tayo pupunta, Melvs?
Pupunta kami ng Parola.
Yeah, sa Parola.
Governor Generoso.
Yes. Pupunta kami doon kasi doon magaganap ang prenup.
Ang location namin po for prenup.
Yeah. Mga ka-pride, oh, nasa Davao Oriental na kami. And ayun yung van. Sinasakyan namin. So see you later mga ka-pride. So ayan mga ka-pride, andito na kami sa venue. Ayan, nakita nyo naman yung dagat kanina at saka yung place dito sobrang ganda. So andito na kami mga ka-pride. Diyan kami, papasok kami dyan mamaya mga ka-pride. And hinihintay ko lang si Melvin kasi nag-CR siya. So medyo pagod <laughs> kami sa biyahe. 4 AM pa kaming gumising. So ngayon mga ka-pride is magpe-prepare muna kami kasi maya-maya is magsa-start na yung prenup ng bride and groom. So ayan na mga ka-pride, tapos na si Melvin. <laughs> Ayan na siya. <laughs> Nag-CR ka? <laughs> Sakit na yung tiyan niya mga ka-pride, nagkape kasi siya. So yun na yung susuotin ng ano mga ka-pride.
Ang makeup
Ayan na yung susuotin nila. Ano magpe-prenup mamaya. Make up na kami mga ka-pride and see you later.
So ayan mga ka-pride, si Melvin is nagme-makeup na. So andito ako ngayon sa dagat. So sabi nila mga ka-pride dito is, yung dagat dito is boundary daw sa Vietnam. So nakaka-amaze. Na-amaze ako nung sinabi ni Melvin. So sobrang laki mga ka-pride. Ayan. Tignan niyo. Ang ganda. Ganda-ganda ng dagat mga ka-pride. Ayan. So ayan siya mga ka-pride. So sa mga bandang doon is Vietnam na daw sabi ni Melvin. So wala akong alam kung totoo ba or hindi. Ayan, yun naman. Na mga ka-pride, dito lang ako. Ang sarap sa pakiramdam makarinig ng mga alon. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. So ayan mga ka-pride, akyat tayo dun sa taas. Ayan. Akyat tayo dun. Akyat tayo dyan mga ka-pride. So I will try. Ayan mga ka-pride, paakyat na ako sa taas. <laughs> I will try. Oh my God, kasi na may afraid of heights po talaga ako. So try ko yung best ko na umakyat. So nasa mga second floor na yata ako. <laughs> Third floor na. So ayan. Tingnan niyo naman. Ayan, nasa taas na ako. Ayan, akyat tayo. So parang malapit na akyat. Nakakatakot. Tingnan niyo yung dagat. Lakas ng hangin. Ayan. Akit na. May mga tao doon sa taas. So, <sighs> hingal ako. Diyos ko. Aray ko. Oh my God, malapit na ako. Ayun. Nasa taas na ako mga ka-pride. Paliit na paliit yung ano, yung dadaanan ko. Ayan. Hinihingal ako. Oh my God. Shit. Hindi na ako mga ka-pride. Ayan. Oh my God. Ayan. Ang ganda. Shit. Nakakatakot. Oh my God. Ano, ang ganda.
Ayan, andito na ako mga ka-pride. Ayan, ang ganda. Nanginginig ako. Ayan, lakas ng hangin. Lakas ng hangin. So, ayan mga ka-pride. Bumaba ako. So, galing ako doon sa taas. Saan na yun? <laughs> Hindi makita. Ayan, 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 ayan. Yung inakyatan ko kanina. Ano, sobrang taas. So, andito ako ngayon sa baba. Bababa ako mga ka-pride. Kasi sabi ni Melvin, maganda din daw dito. So, ayan. Pakita ko sa inyo mga ka-pride. Ayan. Ang ganda. Ayan mga ka-pride. So, ayan. Tignan mo. Ang ganda mga ka-pride. Ayan mo. Sobrang ganda. Shit. Ang laki ng mga bato. Ayan. Wow. Ang ganda. Ayan. Sobrang linaw ng tubig. Ayan mga ka-pride. Ang ganda-ganda dito. So, medyo natatakot ako. <laughs> So, babalik na ako mga ka-pride. Babalik na ako kasi medyo natatakot ako. <laughs> Baka may ahas or something. So, ayan mga ka-pride. So, babalik na ako mga ka-pride.